Hi guys, good morning. Welcome po to my vlog. For today's video guys ay magpurga po tayo ng ating alagang baboy guys. Pero bago po natin siya pa ipurga guys ay paliguan po muna natin guys. Ngayong araw na to guys, bali ka 100 days na po ng ating ginawang inahing baboy guys. Bali buntis na po siya ng 100 days. Kaya po tayo ngayon na magpapaligo po tayo ngayon ng ating inahing baboy guys. Kasi po ay ngayon po ay ika 100 days at kailangan na po natin purgahin guys. Ayan po guys yung ating inahing baboy. Bali pinaliguan po muna natin bago po natin purgahin. Ayan po guys, yung ating ginawang inahing baboy. Dik, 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 dik. Ayan po guys, yung ating inahing baboy guys. Ayan po yung kanyang dik, dik, dik. Yung tiyan guys, balika 100 days na po ngayon. Kaya po tayo magpupurga kasi po ay para po ay healthy po yung kanyang mga biik sa tiyan. Ayan po guys, yung ating inahing baboy.